Yon! Hello, hello, hello! Magandang gabi sa lahat. Ako si Higawa Dax ng Barangay one five eight. At dahil Women's Month pa din, uh, pag-usapan natin ang isang bagay na usually na issue sa barangay. Hindi maiwasan na may ganito yung issue sa barangay. At minsan dahil kagawad tayo, napagtatanungan tayo ng mga ganito. Pero bago yan, disclaimer muna, kung ano man yung mga batas na pag-uusapan natin ay mas mainam pa din na mas mag, um, kumonsulta o magtanong sa mga lawyer or licensed na abogado para mas maliwanagan kung ano ba ang tamang mga proseso at mga kasong pwedeng isampa. So ito'y uh, opinion ko lamang, based na rin sa aking pananaliksik. Gusto ko lang i-share kasi napagtatanungan tayo ng ganito sa barangay. So ang question dito ay, uh, gustong kasuhan ng legal wife ang kabit o third party. Ano ang mga pwedeng ikaso? So may tat- may ilang bagay tayong pag, uh, ibibigay dyan or pwedeng i-share. So ang una dyan ang tinatawag natin na adultery. Yan ay Article three hundred thirty-three under Revised Penal Code. Na ang ibig sabihin, kung ang legal wife ang nagreklamo laban sa asawa niyang lalaki at sa kabit nito. So, kailangan munang patunayan ng babae na merong sexual relationship ang kanyang asawa sa kabit. Diba? So, kailangan may sexual relationship sila. So, yan yung adultery na tinatawag. Ang legal wife ang nagreklamo laban sa asawa na lalaki at kabit niya. So, yan. Second is the concubinage. Yan naman ay Article three hundred thirty-four under Revised Penal Code, na ang ibig sabihin ng concubinage ay kung ang legal wife ay nagreklamo laban sa kanyang asawang lalaki lamang. So, hindi direkta makasuhan ang kabit, pero maaaring mapanagot kung siya ay tumira sa bahay nilang mag-asawa o may scandalous relationship sa asawang lalaki si kabit. Yon. So, yan yung concubinage. Uh, third is uh, psychological violence. Yan naman ay under um, R A nine two six two na napag-usapan na natin ang V A W C or Anti-Violence Against Women and Their Children.
So, maaari itong magamit kung ang relasyon ng kabit at asawa ay nagdudulot ng matinding emotional distress sa legal wife. Sa batas na ito ng V A W C ay maaaring makasuhan ang asawa at kabit kung may ebidensyang nagpapakita ng pananakit sa emotional o mental na kalagayan ng legal wife. So, yan yung V A W C law or act. Ang apat ay alienation of affection or marital infidelity. Ito naman ay uh, civil case for damages. So, pwedeng idemanda ang kabit laban or sa ilalim ng Article nineteen, twenty at twenty-one ng Civil Code para sa moral damages. So, hindi ito criminal case pero maaaring humingi ng danyos o bayad pinsala ang legal wife. So, depende sa mga ebidensya at detalye ng kaso, kaya makakatulong ang isang abogado upang mas maipaliwanag kung anong kaso ang maaaring isampa at kung paano ito gagawin. Yon, nabanggit natin ang Civil Code Article nineteen, twenty, twenty-one. Ano yan? So, ang mga ito ay may kinalaman sa basic principles of or ng human relations. Particular sa standard ng pag-uugali at pananagutan sa social interactions. Ang Article nineteen, ito yung um, principle of abuse of rights. Na every person must, in the exercise of his rights and in the performance of his duties, act with justice, give everyone his due, and observe honesty and good faith. So, ang ibig sabihin, kahit may karapatan ang isang tao, hindi ito dapat gamitin sa maling paraan o makapanakit ng iba. Kung inaabuso ang karapatan, halimbawa, ginagamit mo ang karapatan mo para makapanakit or makasakit or makasama sa iba, maaring kasuhan dyan. Yun, maaari kang kasuhan dyan. Yan ang Article nineteen. Ang Article twenty naman ay ang liability for damages. So every person who, contrary to law, willfully or negligently causes damage to another shall indemnify the, the latter for the same. Ang ibig sabihin, kapag ang may kapag may taong gumagawa oh, kapag may taong gumagawa ng bagay na labag sa batas, kahit sinasadya or dahil sa kapabayaan, at nagdudulot ito ng pinsala sa iba, dapat niyang bayaran ang danyos or indemnify ang naapektuhan.
So halimbawa, uh, kung sinisiraan ng isang tao ang reputasyon ng iba at nagdulot ito ng halimbawa pagkawala ng trabaho o kahihiyan, maaari magsampa ng kaso for damages. So yan yung Article twenty. Ang Article twenty-one naman na tinatawag ay ang Acts Contrary to Morals, Good Customs, or Public Policy. So any person who willfully causes loss or injury to another in a matter that is contrary to morals, good <laughs> customs, or public policy shall compensate the latter for the damage. Ibig sabihin, kahit wala pang batas na tahasang lumalabag kung ang isang uh, kilos ay immoral, labag sa mabuting asal, o hindi katanggap-tanggap sa lipunan, at nagdulot ito ng pinsala, may pananagutan ang taong gumawa niyan. So halimbawa, kung ang isang lalaki ay nangako ng kasal sa isang babae ngunit niloko lang ito at iniwan, maaaring kasu makasuhan sa ilalim ng Article twenty-one, yung breach of promise to marry. So yan ang Article twenty-one. Ang tatlong artikulong ito ay may layuning protektahan ang tao laban sa pang-aabuso ng karapatan, kapabayaan at hindi makatarungang kilos ng iba. Kung may isang taong gumawa ng masama o nagpapahirap sa iba sa paraang labag sa batas, immoral o hindi makatarungan, maaaring gamitin ang mga artikulong ito bilang batayan sa pagsampa ng kaso sa mga damages or indemnification. Yon. So, ano nga ba yung mga proseso sa pagsampa ng kaso? Una, uh, of course, dapat mangolekta ng ebidensya. Kagaya ng pictures, videos, screenshots, testimonya ng mga saksi at iba pa. So, collecting evidence. Then, second is magpa-blotter sa barangay. Actually, hindi naman required sa ganitong kaso ang magpa-blotter sa barangay kasi minsan direct filing ang tawag dito. Pero maaaring makatulong ang blotter ng barangay. So, third ay kumonsulta sa abogado para sa tamang kaso na maaaring isampa. Then, of course, mag-file ng kaso sa Office of the City Prosecutor's Office para sa criminal case o sa korte para sa civil damages. Then five, antayin ang preliminary investigation at pag-usad ng kaso sa korte.
So, yon. So, pwede rin humingi ng legal advice sa P A O or Public Attorney's Office. O, yun nga, kumuha ng private lawyer para sa mas detalyadong proseso. So, yan. Ang mga kasong pwedeng isampa ng legal wife sa kabit at sa kanyang asawa na lalaki. O, diba? Si legal wife gusto magsampa ng kaso sa kanyang asawa na lalaki at kabit. So, yan yung mga pwedeng ikaso. So, ang next natin pag-uusapan ay paano naman kung si kabit ang gustong magsampa ng kaso sa legal wife. Pwede ba yun? So, yun. May mga ganun din naman. So, yun ang next natin pag-uusapan. Okay? So, yan muna. Bye-bye!